Yo, what's up? Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Pag-usapan lang natin itong susoplak ni Meloyap sa nilabas na ebidensya ni Atty. Libayan tungkol sa kinaso sa kanya ng Raffy Tulfo in Action yung copyright infringement. So, dito may nilalabas kasing mga ebidensya si Atty. Libayan tungkol dun sa kumbaga counter affidavit niya na to kasi nagsampa ng kaso ng copyright infringement ang Raffy Tulfo in Action. Ngayon, panoorin natin kung paano soplakin ni Meloyap yung mga nilabas na ebidensya ni Atty. Libayan. Disclaimer po, hindi po abogado si Meloyap pero ang ginagamit niya lang dito common sense para soplakin lang yung mga ebidensya ni Atty. Libayan. So panoorin natin kung ano itong mga pangsusoplak na ginawa ni Meloyap.
Para sa mga ano, no, sa mga nagtatanong, balak ko sanang iklian lang yung aking counter affidavit. Kaya lang nung yun nga, sineryoso ko yung complaint affidavit nila, eh naganahan ako, parang ano, umabot mga kabatas natin ng parang almost 20 pages.
So bali itong mga nilabas na ebidensya ni Atty. Libayan na sa counter affidavit niya, hindi natin sigurado kung ito talaga yung mga ebidensyang ipipresenta niya dun sa korte laban sa kanya. Kasi pwedeng strategy niya na ito yung mga ebidensya pero meron pala siyang ibang ebidensya. So kanya-kanyang strategy yan. Kasi kung mapapansin nyo, ang Raffy Tulfo in Action walang nilalabas ng statement patungkol dito sa kaso na to. Basta ang alam lang, ang sinabi lang nila is kakasuhan nila. So ngayon sa Atty. Libayan, naglabas siya ng ebidensya sa counter affidavit niya. Hindi lang natin alam kung totoo, pero kung ito man yung affidavit na ay mga ebidensya sa affidavit niya, so dito titingnan ni Meloyap kung paano niya soplakin yung ebidensya.
Sabi niya na ginanahan daw siya sa paggawa ng counter affidavit niya. Akala ko ba, Atty. Libayan, na hindi importante yung matibay or malakas na ebidensya? Eh bakit hinabaan mo? Di sana isang page na lang ginawa mo. <laughs> Sinabi mo, hindi fair use yan. No? O kung ano man yung gusto mo. Dapat hindi mo na hinabaan. Sinayang mo lang ang oras mo. Sinasabi mo, hindi mo na kailangan ng matibay na ebidensya, depensa eh. Dito pa lang, kinokontra mo na ang sarili mo. So tuloy natin.
Okay? So ipapakita ko sa inyo. Ito, yung Annex 1 ko.
May pinakita siyang ebidensya niya, yung Annex 1. Ano yon?
Makikita nyo dyan, ito lang naman yung screenshot mga kabatas natin ng about About tab ng Raffy Tulfo in Action. Ano, bahala na kayo mag-isip. Hindi ko sasabihin kung ano yung purpose niya.
Oh, bahala na raw tayo mag-isip doon sa ebidensya niya. Hindi raw niya sasabihin kung ano yung purpose niya. Eh kung hindi mo sasabihin, hindi ako na magsasabi. Alam mo, Atty. Libayan, depensa mo, napakadaling basahin eh. Basic na basic. Ang hindi lang makakabasa yan, yung mga kabatas mo na walang utak.
So yun na nga, sabi niya basic na basic lang daw yung nilabas ni Atty. Libayan na ebidensya. Ngayon, kung basic lang yung nilabas niya, so may possible na hindi talaga yun yung ebidensya. Kumbaga, pampain niya lang yun para sa baka makakuha siya ng ideya kung magsasalita yung kabilang panig ng kanilang ebidensya rin. So, pwedeng ganun ang mangyari. Kumbaga parang sinusubukan niya na baka maglabas din ng kabila ng magbigay ng hint kung ano yung kanilang ebidensya.
So tignan natin, ano ba yung depensa ni Atty. Libayan doon sa pinakita niya? Dito, welcome to the official YouTube channel of Raffy Tulfo. Yan lang, yung title lang. <laughs> Itong page daw na Raffy Tulfo in Action, pag-aari daw ito ni Raffy Tulfo. Dahil na nakalagay raw dito, welcome to the official page, YouTube page, channel of Raffy Tulfo. Official daw kasi kay Raffy Tulfo yan. Sasagutin natin yan mamaya kasi meron pa siyang isang ebidensya eh. Pakinggan natin.
So ako na muna yung magbibigay ng ano doon, ng konting pagkakaintindi ko sa ebidensya ni Atty. Libayan. Sa ebidensya ni Atty. Libayan, nagbase siya dito sa YouTube na nilabas na ang nakalagay sa pangalan is Raffy Tulfo ang may-ari ng channel, hindi ang Raffy Tulfo in Action. So pinalalabas niya ang may-ari person, hindi yung foundation. Kasi pangalan lang ni Raffy Tulfo ang nakalagay.
Ito rin, annex 2, makikita nyo. Sabi ko nga sa inyo, annex ang ilalagay nyo. Ito yung screenshot din ng video na may title na kawatan ng mga video ni Idol, di ba? Tapos, annex 3. Yan.
So ayun, ang ginawa niya naman dito sa kabila, yung ebidensya niya, ito nakasulat yung title. Ano ba yung title? Tingnan natin. Sabi dito, aha, kawatan ng mga video ni Idol pumunta ng TV5 kasama mga magulang para mag-sorry. So ano ibig niya sabihin? Kinonek niya yung dalawa. Yung isa, official page ni Raffy Tulfo. Itong isa may nakasulat na kawatan ng video ni Idol. Tandaan nyo guys, napakahinang depensa niyan. Unang-una,
Dito kasi pinalalabas ni Atty. Libayan na ang may-ari ng channel ng Raffy Tulfo in Action ay si Raffy Tulfo. Iisa lang. Doon lang siya nagbabase sa mga title. Tulad nun, title lang pinalabas doon sa segment na yon o sa content na yon, yung idol, pumunta yung mga kawatan ng video. Pangalawa naman, yung title lang doon sa YouTube.
Di ba? Get nyo? Parang kinukunik niya lang, nagbase lang siya dun sa nakasulat lang. Hindi talaga yung parang pinalalabas niya na, hindi, si Raffy Tulfo may-ari niya kasi siya nakasulat dito. Parang ganun lang.
Kapag ba sinabi kong ninakaw ko ang kanta ni Moira de la Torre, si Moira ba ninakawan ko? Hindi. Meron nag-produce niyan. Merong company na hawak yung record ni Moira. So pwede natin sabihin na ninakaw natin ang kanta ni Moira, pero in reality, hindi si Moira ang ninakawan mo doon. Kasi
Tama dun. Tama yung paliwanag ni Meloyap dyan. Hindi talaga si Moira yung ninakawan mo, yung record company ang ninakawan kapag kinuha mo yung kanta ni Moira, hindi mismo si Moira dahil bayad na siya doon.
si Moira, bayad yun eh. Okay? Ngayon, ano pa ang isa sa ebidensya ko? Tignan nyo to guys ha. I-compare nyo to sa
Ito yung ebidensyang ilalabas ni Meloyap. Ito medyo matibay-tibay ito ha. Kayo na balang magbigay ng opinion nyo kung sino mas may timbang sa ebidensyang inilabas, si Meloyap o si Atty. Libayan.
ebidensya ni Atty. Libayan. Ito yung SEC ng channel. Ang nakalagay rito,
Ayan, public documents yan, na galing sa government yan. No, so, government documents na nakapublic.
Raffy Tulfo Foundation Incorporated. Ano ang katunayan na ito ang may-ari ng channel? Tignan nyo ha. That the purpose for which such corporation are incorporated. Funds that will be donated to this foundation will be used in helping the complainants on Raffy Tulfo in Action, Wanted sa Radio Show. So nakita nyo, Raffy Tulfo in Action, tsaka yung Wanted sa Radio Show. So dito nagpapatunay na ang may-ari is yung foundation. Ano pang katunayan? Expenses such as allowances, sila nagbibigay ng allowance. Salaries of reporters, cameraman, driver, and other staff. Sila pala yung nagpapasweldo doon sa nakikita natin na staff doon sa Raffy Tulfo. Yung sa kiniklaim daw ni Raffy Tulfo na channel niya. Ngayon, ikaw ang judge. Kanino ka maniniwala? Doon sa nabasa mo o dito sa government documents? Sige nga kung kayo judge.
Napakasimple na lang talaga eh. Saan ka ito, government documents na to. So, nakarehistro ka sa SEC. So, ang nakalagay doon is Raffy Tulfo in Action, hindi Raffy Tulfo. Ngayon, ang pinagbabasihan ni Atty. Libayan is yung nakasulat lang. So, kung ako yung judge, Doon na ako sa <laughs> government documents kasi legal yun. Di ba? Hindi kagaya nung galing sa YouTube, is galing lang yun sa YouTube. YouTube is parang company, hindi naman siya government. So, para sa akin, mas may timbang yung government documents.
Pwede bang mag-claim? Pwede bang sabihin ni Raffy Tulfo? Hindi naman ako nag-type yan, yung sekretary ko eh. Tsaka okay lang naman kung i-claim ko yan. Wala namang problema. Ngayon, halimbawa, meron problema sa pag-claim ko. Sino ang dapat magkaso kay Raffy Tulfo? Hindi ba dapat yung foundation? Ano sasabihin ng foundation?
Correct.
Sira ulo ka, Raffy Tulfo, ba't kiniklaim mo yan channel mo? Eh, amin yan.
Tama.
Kakasuhan kita. So, related ba yun dun sa copyright infringement na ikinaso ng foundation kay Raffy Tulfo? Hindi din. Kung magkakaroon man ng issue dyan, issue yan between Raffy Tulfo at saka doon sa foundation. Hiwalay doon sa kaso ng copyright infringement na isinampa kay Atty. Libayan. So nakita na ninyo kung anong pinagbasihan ni Atty. Libayan. Ang pinagbasihan niya, yung YouTube description. Ano ka ba naman, Atty. Libayan? Parang hindi. Sa bagay, alam ko wala ka na magamit na ibang ebidensya. Kaya yan na ang ginagamit mo. Napakahinang ebidensya, napaka-weak. Biruin mo, description versus government documents.
Dito makikita mo talaga ito si Meloyap nagre-research, di ba? Kaya palagay ko itong nilabas na ebidensya ni Atty. Libayan, pambluff lang to. Hindi talaga yun yung kanyang ebidensya. Parang pinakapain niya lang yun. Nagbabaka sakali siya na yung kabilang panig, yung Raffy Tulfo in Action, maglabas ng ganong ebidensya rin para magkaroon siya ng ideya kung paano niya ika-counter. So siguro doon na lang tayo sa medyo bluff lang yun ni Atty. Libayan. Hindi talaga yun ang ebidensya niya kasi napakahina talaga.
Ha, yun ba ang ilalaban mo doon? Hindi ko alam kung saan mo napaghuhugot yung galing mo, Atty. Libayan, no? Congratulations, may probable cause. <laughs> Joke lang. Tuloy natin.
So ito, makikita nyo, ito yung aking Annex 4. Ito naman, no, makikita nyo kasi dito yung mga
Ito pa, ito pa. May ito pa ilalabas na ebidensya rito si Atty. Libayan na kung yun talaga yung ebidensya niya, sablay talaga.
ano, mga klase na ginagawa na videos na Raffy Tulfo. 'Di ba? So makikita nyo diyan yung mga ano, mga napakayabang ng tatay niyang 500 lang ang binigay, si Tiyo sa hapon, si tatay sa gabi, 'di ba? So pinakita ko rin. Kasi ang purpose kasi mga kabatas natin, tulad ng sinabi ko, dapat huwag kayong mag-assume na kilala na
Ayan, pinakita niya yung mga title ng Raffy Tulfo in Action Foundation. Hindi ko alam anong reason niya, bakit pinakita niya.
ng prosecutor yung Raffy Tulfo in Action. So pinakilala ko rin kung anong klase.
No, na content creator ang Raffy Tulfo in Action.
At dito, ang reason pala niya, ipinakilala niya kung anong klaseng content creator ang Raffy Tulfo in Action. Ngayon ganito, ang tanong ko sa iyo, attorney, anong kinalaman niya sa copyright infringement?
Tama ulit dito sa Meloyap. Walang kinalaman sa copyright infringement case yung mga title. 'Di ba? Meron pa nga dyan, mas balahura pa yung mga title eh, pero wala namang, I mean, wala, hindi naman nasisita, 'di ba? Mas talagang harsh pa nga eh. Hindi naman ibig sabihin, hindi na sinususpend ni YouTube. So walang kinalaman to sa kaso niya ng copyright infringement.
Useless. Kaya ka ba ginanahan dahil dyan sa video na yan?
Siguro nga, Melo.
Yan ba ang reason kung bakit ka ginanahan, Atty. Libayan?
Oo, kasi madali lang eh.
Eh baka hindi pansinin ng prosecution yan eh. Walang kinalaman yan sa copyright infringement. Tulad nga ng sinabi ko, dapat ang pinatunayan mo yung harassment na ginagawa sa'yo ng Raffy Tulfo para hindi tumuloy yung kaso laban sa'yo. Ang pinatutunayan mo bukod sa fair use or yung walang kakwenta-kwentang ebidensya mo na tungkol sa title, anong kinalaman yung title na yan?
Tama.
Ginaya ba yung title mo? Tuloy.
Tapos, ito.
Eto, tignan nyo ha, dito ako natawa sa ebidensya ni Atty. Libayan na to. Alam
Tingnan nyo kung bakit di nakakatawa yung nilabas na ebidensya. Kung talagang ebidensya ha. Panoorin nyo.
nyo, napakamot ako ng ulo eh, tsaka medyo nabawasan ako ng tatlong buhok dito banda oh, dahil sa sinabi niya dyan.
Annex 6 ko. You know, I'm not a YouTube partner, so why am I seeing ads on my videos? Ads may appear on your uploaded videos even if you haven't monetized the videos yet.
Oh, sabi niya, ay, wala.
Diba? Siguro bibigyan ko kayo ng hint dito kung bakit ginamit ito, no?
Ay, magbibigay siya ng hint kung bakit niya raw ginamit yan. <laughs> Mamaya, ididibang ko yan, tignan nyo.
Of course, alam naman natin na sa copyright infringement, tinitignan yung economic rights.
Ayan, economic rights. Natandaan niyo yung unang video na pinakita ko sa inyo? May nakalagay doon, di ba, kapag minonetize mo yung video, posible na hindi ka pasok sa fair use. Kaya dito, dinidebunk ni Atty. Libayan yung sinabi ng babae na hindi ko naman ginamit yung Raffy Tulfo in Action para kumita eh. Kaya ako may ads kasi sinabi ng YouTube, yun nga, yung pinakita niya, ulitin natin ha. Tignan nyo.
Annex 6 ko. You know, I'm not a YouTube partner, so why am I seeing ads on my videos?
Oh. Yung palang ads, hindi siya ang naglalagay. Pinalalabas ni Atty. Libayan, ang naglagay nun is YouTube. Ha? Tuloy natin.
Totoo naman, talaga si YouTube naman ang naglalagay ng ads. Kung monetize na ha, si YouTube naglalagay, nasa iyo na lang kung gaano karami. Ikaw ang magdi-decide kung gaano karami. Pwede naman si YouTube na lang magbigay ng ads kung ilan. Pero Yung ibang gumagawa kasi ng channel, ng video, dinadamihan nila. Patuloy lang natin to. Binigyan ko lang kayo ng konting ano, doon sa paglalagay ng ads.
Ads may appear on your uploaded videos even if you haven't monetized the videos yet. Diba?
O, dun pa lang talo na siya.
Oo.
<laughs> Tignan niyo, ako babasa ha. Ako babasa.
Basahin mo, Melo.
<laughs> Tignan mo, Atty.
Basa!
Libayan ha. Kung nanonood ka man, tignan mo kung tama ako mali. Ikaw na mag-judge kung tama ako mali. Title pa lang, talo ka na eh.
Ayan na. Tinaasan ni Melo Yap yung posisyon ni Atty. Libayan. Hindi na siya attorney, judge na.
<laughs> I'm not YouTube partner. <laughs> Itong rules na binasa mo para sa mga hindi partner ng YouTube, ng YPP. Ano ba yung YPP? Ito yung mga hindi monetize na channel. Kapag hindi ka monetize, natanong to eh, oh, I'm not a YouTube partner. Hindi ako monetize. So why am I seeing ads on my video? Bakit may ads na lumalabas sa video ko? Eh hindi naman ako monetize. Yun ang sabi dito na ginamit mong ebidensya.
Kasi ngayon sa YouTube, kahit hindi ka monetize, may lumalabas pa ring ads. Yun nga lang, ito paliliwanag, sabihin ko lang sa inyo, sa YouTube, kahit hindi ka monetize, may lumalabas na ring ads ngayon.
Kung ako ang judge, isa lang itatanong ko sa'yo. Atty. Libayan, monetize ba ang channel mo o hindi?
Boom!
Ano yung sasagot mo? Monetize po.
Boom!
Eh bakit ginamit mo yan? <laughs> Ang rules na yan ay para sa hindi monetize. Monetize ka. Sabi dito, ads may appear on YouTube uploaded videos even if you haven't monetized the video yourself. Kapag hindi mo pala minonetize yung video, kapag hindi pala monetize, haven't monetized, may makikita kang ads. Saan mapupunta yung ads? It's either siguro doon sa may-ari ng original video or sa YouTube mapupunta yung ads.
Tama rito si Melo.
Pero kapag monetize ka, sa'yo mapupunta yung income. Ngayon, ang tanong ko, sa'yo, monetize ka ba o hindi? Monetize ka. So bakit gagamitin mo itong depensa na ito? Eh monetize ka pala. Para sa hindi monetize ito, wala ka na bang makuhang ebidensya, Atty. Libayan? Tama nga yung sinasabi mo. Hindi siguro importante yung malakas o mahinang depensa. Kasi dito ang hina ng depensa mo eh.
<laughs> Di ba, base rin sa sinabi niya dati, hindi naman importante kung manalo yung kaso eh. Ang importante, makarating ka sa korte. Kaya siguro sa kanya rito, basta makapagpasa lang siya ng counter affidavit, okay na sa kanya yun.
<laughs> Tuloy natin. <laughs>
Siguro bibigyan ko kayo ng hint dito kung bakit
O, nagbigay pa ng hint. <laughs>
Ginamit ito, no? Of course, alam naman natin na sa copyright infringement, tinitignan yung economic rights.
Yes. Alam mo, napakadaling ano yun yan eh. Napakadaling tignan yan eh. Kung totoo ba na kumita ka ay hindi. Ginagawa mong tanga yung judge dito, yung prosecution dito. Alam mo bakit? Sa bawat video na ina-upload mo, may nakalagay doon kung magkano yung kinita mo. So bakit inilabas mo yan? Eh simple lang ang argumento dyan. Ilabas mo yung video mo at tignan natin kung kumita ka ba o hindi. Gusto kong ilabas dito, ang problema lang kasi,
Bali dito, totoo yung sinasabi ni Meloyap. Sa YouTube, makikita mo naman per video kung magkano ang kinikita. Ngayon, sigurado naman, yung channel ni Atty. Libayan, malaki na yung subscriber, marami na rin siyang views, monetize siya. Kahit pasabihin niya na dumating yung kaso, hindi pa siya monetize, imposible. Sigurado ako, monetize na siya nung ginamit niyang content yung Raffy Tulfo in Action. Kaya dito, tama yung sinasabi ni Meloyap na saksak puso, tulo ang dugo siya rito. Yung mga ebidensyang pinipresenta niya, kung ito talaga yung ebidensya ipipresenta niya, wala sabit. Kahit siguro baguhan pa sa law o kumukuha pa lang, medyo alanganin para sa akin ha, alanganin. So, abangan pa natin yung ibang mga ilalabas pa ni Meloyap. Yun lang po sa ngayon. Salamat!